Okay, let's talk about parenting style, different parenting styles according to Baumrind. Diba? Wow, nauran. Diba? Um, there are four styles, no? Uh, the authoritative, authoritarian, the permissive, and the neglectful. Actually, tatlo lang siya eh. Tapos nadagdagan lang, na lang siya ng neglectful. But we're not um, we're not going to discuss the history of making these theories or this um, uh, this four styles, no? So pag-usapan na natin kung ano ng mga four styles nito according to Baumrind. So, first one is the authoritative. So, I'll give um, keywords para mas madali siyang intindihin, lalong-lalo na sa mga nagre-review. Okay? When we say authoritative, high demand but low response. Again, high demand but low response. Ibig sabihin, mataas ang expectation ng parents, no? Mataas ang expectation ng parents or parent sa anak. Mataas ang demand niya, mataas ang hinihingi niya. So, halimbawa dito, dapat first honor ka. Ganon. So, dapat hindi ka mag-second, no? Dapat ikaw lagi yung nauuna, ikaw lagi yung top. Dapat umuwi ka sa bahay ng alas singko, bawal lumampas ng alas singko. Ganon. Bawal lumampas, grabe yung kilay. Bawal lumpa- lumampas ng alas singko. Bawal mag-boyfriend, mag-girlfriend hanggat hindi ka nakakatapos ng college. Ay, ganon. San? Grabe naman yung college, no? Pero, anyway, mataas yung demand, di ba? Mataas yung hinihingi, mataas yung expectation. Pero, low response. Ibig sabihin, um, yung response niya sa anak ay mababa. Ibig sabihin, yung caring, yung, yung pag-aalaga, yung pake, parang ganon. Kasi nga, mas mataas yung dinidemand, mataas yung expectation ng parent, di ba? So, halimbawa, um, yung anak pressure na pressure na sa academic kasi nga mataas yung hinihingi, sa, lalo na sa academic field, dapat first honor ka. Tapos, tapos ikaw nagdadrama ka na as an anak kasi ang taas-taas ng expectation nila. Ganon. Pero parang walang pake o nafe-feel mo na as an anak, parang walang pake sa feelings mo, sa emotions mo, yung parents, 'di ba? Kahit sobrang pressure mo na kasi nga low response. That is authoritative. Okay? Nag-start tayo sa may mga high demand papunta sa wala. Okay? Number one, the, the first one is the authoritative and the next one or the second one is the authoritarian. This authoritarian, high-high naman siya. High demand, high response, 'di ba? Mataas ang expectation, mataas rin yung response, 'di ba, ng ng parent. So, ah, mataas yung hinihingi ng parents. Halimbawa, tulad ng sabi ko kanina, when it comes to academics, halimbawa, anak, dapat galingan mo ha, dapat lagi kang magaling ha, 'di ba? Dapat uh, magtatap ka lagi sa sa school, 'di ba? Dapat bawal kang mag-boyfriend, girlfriend muna. Bawal ka Bawal ka magpagabi, dapat five P M nakauwi ka na, 'di ba? So ganun, may mga expectation, 'di ba? May mga mataas na expectation yung parents. Pero mataas rin naman yung response, 'di ba? Unlike sa authoritative, dito sa authoritarian, mataas yung response niya. Mataas man ang demand, mataas rin yung response. Although may mga expectation siya or may mga mabibigat na expectation siya, andun yung response. Halimbawa, doon sa pagbo-boyfriend-girlfriend, okay lang siguro na magkaroon ka ng crush kasi it's normal to your stage na magkaroon ka ng crush, na magkakagusto ka. Mm, di ba? Pero, bawal ka pa rin mag-boyfriend-girlfriend, di ba? Okay lang yung crush at sasabihin mo sa akin ha, as a parent. Wow, di ba? So, parang andun yung care. Basta sa i-share mo sa akin kung ano yung nararamdaman mo, di ba? Ganon. So, may high response siya. Uh, are we getting the point? Naintindihan natin, mataas ang demand, mataas yung response. Ma, ibig sabihin, mataas yung care or mas ma, may merong care, unlike sa authoritative, di ba? Low response siya. Dito sa authoritarian, high demand, high response. Now, let's go to the third one, the permissive. Ito naman yung low, high. Low demand, high response, di ba? Ibig sabihin, mababa yung expect, yung mababa yung expectation, mababa yung dinidemand ng parents or ng parent. Ibig sabihin, halimbawa, um, mababa yung demand. Hindi siya nag-i-expect na dapat first honor ka, dapat magtatap ka. Okay lang anak na hindi ka mag-top, di ba? Ganon. Okay lang na, um, um, hindi ikaw yung pinakamagaling, basta andito ako lagi, yung an-, andyan yung care. Halimbawa, yung, yung andun pa talaga yung laging sinusundo, ba, um, kailangan ma-, kailangan sila tal-, makikita nila na pupunta ka talaga sa paaralan, safe ka, 'di ba? Masyadong care naman kasi mataas yung, masyadong care, masyado yung pag-care kasi nga mataas yung response, 'di ba? Compare the demand, 'di ba? So, ano pa, na, ano pa yung mga high response na, um, to the point na spoil kung ano yung mga gusto mo, sige, sige anak, ano ba yung gusto mo? Gusto mo ng, um, ng bahay? Wow, 'di ba? So, mas more on naman dito sa response compare sa demand, mababa yung, yung expectation niya. That is the permissive parenting style. Okay? The next one or the last one na parang hinabol itong theory na to, the neglectful. Okay? From the word itself, neglectful. Low, low naman ito. Low na nga ang demand, low pa ang response, diba? In other words, walang pake. Diba? Neglectful, ibig sabihin walang ine-expect yung parent sa anak, wala ring response or kulang, or kulang sa demand, kulang rin sa response, diba? So, walang ini-, halos walang ini-expect, okay lang bumagsak ka, pero wala rin parang, wala rin pake sa'yo yung parent. That is neglectful parenting style.